Na. Mga na ta. Mga wala ikaw kang Wait. Ano ba?
Ay, si Biju Biju B.
Still lang, sige. Sige na ba, tayo na. <laughs> Guys, lantawa ninyo sa Ate Ira ninyo, guys, oh. Lantawa. Oo. Gihagad ko og kaon. Tapos anak ko na dire na kami mga on sa may rib shack adto na may rib shack diri adapita. Kanya ana siya na dili ko na siya mukaon og rib shack kay wala ko na siya magkrib og barbecue. Ana ko na ikaw ra kay punto kung asa ka gusto mukaon kay naman po yung mga kananan diri na uban. Nga gisapot naman hinuon, ingon naman hinuon ako ra kay magpigo. <laughs> Asa og kaon. Atong duolon, guys, ah. Ato duolon. Na. Mga ta. Mga wala ikaw kang ipaigo ka sa tamukaon. <laughs> Buang. <laughs> Buang naman yun.
Hindi si Mami. Trust na nila. Hindi na balik ko kay magaling sila ni Uncle. Oy, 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 oy. Kuya, kay gara-gara na. Kami, mga magi.
Wait. Wait for me. B. Ano na mga wala ta? Uy. Ano ba? Saka ko diri sa Christmas tree. Atay, abayahan na oy. Dili na spelling batasan oy. B. Gusto ni mapalitan ka na og Christmas tree eh? Palitan ka na og Christmas tree? <laughs> Diri oh. Greenwich. Di ka? Ah, diri na ka to sa Mang Sinaal. Mang Sinaal. No, Mang Sinaal. Mga to ba? Mga na Jollibee na oh. Ha? Ay, busog na ka? Nanay, gigutom na mabusog. Ano ba?
Ay, si Biju Biju B.
Still lang, sige. Sige na ba, tayo na. Ano ba? Mga ano ta ba? Ikaw ang kaunon. <laughs> Oh, mga untaw, ikaw ang kaunon. <laughs> Eh, buang-buang. Sapot-sapot. Na, na, na. Gabi mo yung mga baby girl. Ano ba? Magawa sa ta? Sure? Oh man, manguli. Ano guys, manguli na doon mi guys. Goodbye Philippines na.